Mga kwento sa Biblia, ang panalangin ni David. Si David, ang pangalawang hari ng Israel. Siya ay isang matapang na mandirigma at mahal na mahal niyang Diyos. Lagi siyang nananalangin sa Diyos. Dahil sa pagmamahal niya sa Diyos, gusto ni David gumawa ng isang espesyal na bahay para sa kanya. Pero sinabi ng Diyos na hindi yon ang plano niya para kay David. Kahit ganoon, nagpasalamat pa rin si David sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa kanya. Pinuri niya ang Diyos dahil siya ay dakila at si David ang sumulat ng maraming mga awit, mga panalangin at awitin para sa Diyos. Sa Biblia makikita natin na sa marami sa kanyang mga awit, nagsisimula si David sa pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos. Nagpasalamat siya dahil sinasagot ng Diyos ang kanyang mga panalangin at binibigyan siya ng tagumpay laban sa kanyang mga kaaway. Nagpasalamat din siya dahil tinutulungan siya ng Diyos na makita ang tamang daan na dapat tahakin. Si David ay laging nagpapasalamat dahil hindi siya iniiwan ng Diyos. Kahit noong siya ay matanda na, nagpasalamat pa rin siya sa harap ng lahat ng Israel, sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa kanya. Sinabi pa niya sa mga tao, "Purihin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos." Buong buhay ni David ay laging nakikipag-usap siya sa Diyos. At dahil dito, sinabi ng Diyos tungkol kay David, "Nakakita ko ng isang taong malapit sa aking puso at gagawin niya ang lahat ng nais ko."